So hello guys, so niya na punta karon guys, na ako'y nakita nga mga dagko kayong saging nga ah diri kanda ate Nini.
Mabungaw, nakamubuo, nakamubuo. Oh,
So,
Damo patararin ito pa maburong.
mm, so naa siya gitudlo sa kuha nga dagko kay saging guys. Kini iha dining tanom guys, mga dagkuan nga saging ba. Ambot unsay tawag nini, di ba kani gitawag na buratso. Lami kini saging nga guys ug mahinog na, no? Dagko kay ni siya kanang mga bunga. Di kalugi nini mo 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 imong itanom sa likod sa balay. Ah, ni ara guys. Oh. So mo ni ang bunga. Ha? Tanin nyo. Dili na siya kardaba. Oo. Hmm. Dagko kay ang bunga silang saging guys. No, since niya naman lang ta diri ang mga atong himuon mga lang ta bisan gamay lang nga saha bisag usad ka buok. Ato nang buhayon didto sa likod sa atong balay, ah, gilid sa dagat, no. Atong obserbaran kung mabuhi ba siya. Mabuhay siya maayo, no? Manghom ta diri.
Ay, pare ng taxi.
Pwede ko aram sa imong tagad te.
Ha?
Pwede ko aram sa imong tagad.
Wala kami tagad.
So, di hindi dili.
Di may tagad si twenty. twenty.
Oh, dito. Hmm. So guys, nakahom tag kutsilyo guys na raw. Hindi na natin ipakita tanan kay basig mabayolesyon ta. So niya ang iyang bunga guys, atong gidulduolon siya. Mao gini ang tag-iya ni si Ate Nini. So nakita nato siya, nasugatan nato siya. So nakita nato iyang saging nga dagkuan kay bunga. Mm. Kasi nakibalo ni saging guys, no. So gikan sa pagkabata guys, mao gini pinakagusto nako alagaan nga saging guys kay dili gyud kalugi nini kung ikaw ang maka pabuhay nini kay dagkuan kini nga saging, no. So napoy mga saging nini nga kanang lakatan sa banyo ay naman ni gitawag na. Tanra guys, so ato idoko-doko nay mga petals. So sabot mo sa petals eh. Sige lang, makasabot sa petals atong tabunan na be. Mm. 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 Hmm. So gusto dai guys nga mangayo nining ano guys, na nawa naman to sundang eh. Ano to kong sundang?
Level up.
Nawala naman ako sundang guys. Natay na. Ano ni arad eh. Gurang naman siguro ko eh. Sa ato din eh, bukadon din ning iyang saging kini oh. Uh, law. Hala. Dapat ini yung pagbuka din eh medyo ah linis dapat dai linis no. Dapat linis dai kay okay lang na bisag way sa lapok. Damo kay saha nilang saging guys. Oo, sabot og kan lagi pangayo ni. Hmm. Pero okay na ni bukad-bukadon siguro eh. Hmm.
Ay sila. Tabangi sa kunya sa pagbungkal nini kayo pero tinaging hmm, pero tinang lawma gamay man tanin saha niya. Hmm. Lawom na kayo, murag di na malubong siguro ning itong ito lang sa ni gunahon ni no. Hmm, lahat to duko-dukoon. Hmm. Na ato ning bukado ni may ni. Talin sa siguro niya eh. Hmm, kay may kay na saging din no. Na to pagbukad ug mao na ba pagbukad nini. Hmm, kanyo. Hmm. Basig gisawa na mo sa <laughs> So basig gisawa na mo sa ano ha, gisawa na mo sa pulaan na mo sa gipulaan na mo sa kanang naong sa saging. Oh. Gipulaan na mo sa akong pagbukad, di na ko sa kita sa akong naong kaya sawa na po kita sa mga kakapuhan. <laughs> Hmm, kahit kasi ko guys. Na kaya sa ano. Tara ding tuslok tuslokon. Hmm. Sig masira guys. Ay, ako ako eh. Wa guys, grabe drama. Mm. Di sa mo kakuha.
So, ato na siyang nakuha. Tara. Te! Four hours. Nakuha. Dugay nakuha, te.
Di niya dalong pan, oh.
Dapat galit talaga siya siya ninan ano. Dapat palitan niyo, te.
Amo na ina. Tawagan ko niya si Papa.
May mga manok din, te.
Ha?
Mga maida, maida te kung makakuha mga manok manok na ano te, mga kabilang pagpag te.
five hundred. Pwede na.
Ha? Te.
May pambakal niya is ano, inaggamit. Kag Sapatos.
Inan pagpag ba, te? Anong ka ba sa pagpag?
Ah, nag-order naman baga siya.
Pag ka Inan mang inasal, te? Ay ay. Ay, oo, ganda ng mga baboy.
Luwa mo na daw ito.
Te, adi tiyo.
Ano na, ayaw na.
Ano ba?
Ang ayaw lang yan laki.
Ha? Magsungon?
Dili.
Basta magsungon ba tanong?
Dili.
Sige na. Damo nagapang.